Uy, Marilyn.
Bakit, Marilyn? Naniniwala ka ba talaga na kaya nakipag-date sa'yo si Nonoy dahil may gusto siya sa'yo? Masyado kang ilusyonada. Manalamin ka nga. Walang lalaking magkakagusto sa mukhang yan, no?
Uy, tama na. Umalis na nga kayo.
Kailangan, baka makarma pa tayo.
Oo. Kinarma kayo sa kilay ninyo. Ano yung gaganda niyo sa kilay niyo? Hmm? Marilyn, huwag mo na silang pansinin.
Nonoy, totoo ba na kaya ka nakipag-date sa akin dahil dahil kay Jerome, dahil papautangin ka niya?
Oo eh. Pero, hindi naman ibig sabihin nun eh hindi kita gusto. Isipin mo na lang na sadyang di tayo talo. Pasensya na.
Wala kang kasalanan.
Uy, Marilyn!
So okay to ate, pakisabi na lang dun sa bumibili ng stocks natin na paki-double check yung mga spices and yung, yung sa ingredients for steak, seafood.
Jerome,
Marilyn.
pwede ba tayo mag-usap?
Sige ate. Just take care of that. Ano pro- ma may problema ba?
Totoo ba yung sinabi ni Nonoy na binayaran mo siya para lang makipag-date sa akin?
Ma Marilyn, hindi ganun.
Huwag ka na magmaang-maangan dahil alam ko na yung totoo. Sinabi mo kay Nonoy na papautangin mo siya kapag nakipag-date siya sa akin.
Pwede ba magpaliwanag muna ako?
Ano ko? Jerome, charity case ba ako? Para lang magbayad ka ng lalaki para lang makipag-date sa akin?
Marilyn, nagawa ko lang naman yun kasi gusto ko maging masaya ka din katulad namin ni Darlene. Gusto lang kitang tulungan.
Hindi ko kailangan ng tulong mo. Tanggap ko naman na pangit ako eh. Tanggap ko na walang magkakagusto sa akin. Alam ko na yun eh. Alam ko na yung mga posibilidad na yun. Tanggap ko na yun. Ang hindi ko lang matanggap, pinapamukha mo sa akin. Pakiramdam ko ang liit-liit ko dahil pinaparamdam mo sa akin yun.
Marilyn, sorry. Ma Marilyn!
Ewan ko. Siguro pwede kang makinig sa akin pag may sinasabi ako sa'yo.
Okay, okay, sorry, sorry. Sorry kung medyo distracted lang ako. Iniisip ko lang kasi si Marilyn eh. Ano bang dapat kong gawin para hindi na siya magalit sa akin?
Alam mo, Jerome, ewan ko sa'yo. I have my own problems.
Darlene! Wait.